For today's video mga E R P, bagong buhay, bagong pag-asa. So ito na naman tayo sa bagong hamon ng buhay. So dito mga E R P, palis na kami dyan. So yun, pagkatapos namin magantay ng jeep at nakasakay na kami. So ito na yun. So yun dito mga E R P, kailangan natin magmadali dahil si J R eh, kanina pa nag-iintay. So ang tagal niya na kaming iniintay doon kasi sabi namin eh, malapit na kami. <laughs> So ayun, pagdating namin sa Calamba is nakita na namin si J R. So ayan nga pala si J R, yung uh, dati namin kasamahan. So matagal na namin siyang kasama. So yun dito eh, mapayapa kami naglalakad. Yan. So yun dito naman E R P, eh, patawid na kami ng pedestrian. Kasi sasakay kami ng minibus dyan dahil yun ang uh, sasakay namin papunta ng San Pedro. So yun, doon kami ang destination namin. So yun mga E R P. So yun na nga mga E R P is naglalakad na kami. Ayan, papasok na sa minibus. At yun, nandito na nga kami sa minibus. Ayan. Tamang tulog, tamang chill. Sobrang haba ng biyahe, kaya yun. Mm-hmm. So yun mga E R P is dito sa part na to, pababa naman na kami nan. Dahil uh, andito na kami sa pupuntahan namin. So ayan, nakikita nyo naman, pababa na kami ng minibus. So ayan mga E R P. Ayan. So, diyan, tamad lakad kami kasi naghahanap kami ng makakainan. So ayun, yan. Robinson Galleria South. At ayun, dito naman sa part na to mga E R P is uh, may nakita kaming kwek-kwekan. So agad kaming kumain mga E R P. So ayan. Kain man tayo, kakain man tayo. Ah, kain man tayo. Bago na kami magsimula. Mamaya na. Te, magkano sa ganito mo, te?
Bente.
twenty. Eh dito po, pares lang. Sige, ito na lang, para madami. No, eh. Bagong init yan, te, no?
Bagong luto.
Bago, bago luto pala. <laughs> Bagong init. <laughs> Uy, taugi! Diyan, dami nang kinukuha mo na yan, Jay, ah.
Kain kanin.
Mauubos sa'yo yun, eh.
Sa halagang twenty pesos nyo.
Ha?
Busog na kayo.
Ayan, so.
Nakakain ka pa ng kwek-kwek.
<laughs> Ayan. So, lalagyan natin ito ng mga ingredients na ito, mga herbs. Sud mo nga, Jay. Tama, tama, tama. Uy, toge, sarap po. Toge, oh. Ooh. Tapos ito sa sili, no? Lagyan natin ng sili to, herb.
So, yun na nga dito mga E R P. Ayan. So, first bite, thank you Lord. Ayun. Second bite, mmm. So, yung mga E R P, ayan, diretso pa rin ang aking kain dyan kasi gugutom talaga kami. Ang haba ng biyahe namin kanina dyan. So, ayan. Hmm? Ang sarap nga pala dyan sa may ano, kwek-kwek ha. Shoutout nga pala sa nagtitinda ng kwek-kwek.
So dagdag na natin sa atin mga herb.
At ayun na nga, dito sa part na to, pagkatapos namin kumain, eh, agad na kami pumasok sa loob. So ayan, hinanap na namin dyan yung booth. Ayun, so pagkatapos namin maglakad, pumasok na kami ng elevator.
Second floor lang po.
Ayan. So ayun sila. So ayun na nga mga E R P, so pagkatapos ng ilang oras namin pagkakausap sa mga customer is, ah, nakakuha agad kami. So ayan mga E R P is, ah, Fortuner, ayan. So tinanggalan namin ng mga acid rain sa salamin, tapos ayan, no, wala nang acid rain. So ayan, nilagyan na rin namin ng ceramic. So ayan, nilagyan na rin namin ng ceramic coating. Ayan. So nakikita nyo naman mga E R P, ang ganda ng kutis ng sasakyan niya. So napakakintab na rin. So ayan, pagkatapos nyo nga pala yung car wash mga E R P, kung may mga ginagamit kayong mga wax, so yun ang gamitin nyo mga E R P para nakaprotectant na agad kayo. So ayan mga E R P. So pagkatapos namin malinisan ng isa, so meron agad kami ulit na daling isa. So ayan, detailing din naman yan.
Ayan.
Ayan din mga E R P.
Ano, Jay? Maganda ba ang dali natin dyan?
Yes, boss. Ito pala, makikita nyo yung pinaka-outing ng mga ginagawa natin.
Okay?
Conform mo dito sa wala pang apply. Ito ah. Kita natin yan. Ito na yan, oh. Tapos dito sa may apply, para siyang dahon ng tubig.
Dahon ng tubig. <laughs>
Para siyang dahon ng tubig.
So ayun dito mga herb, so ayan, naninilaw yung headlight niya. So binabara natin mga herb para matanggal yung paninilaw. So ayan mga herb, bawal lagyan ng ano ha, ng coating yan ha, pag nakaganyan. Bawal na bawal. So di yan pwede lagyan kasi pag in-apply mo yan mga herb, possible na magkaroon ng puti o maging polka dots yan. Ganun mga herb. So ayan, ina-acid rain na.
No, so gabi na. Bali, ayan. Kaya,
Oh, ayan.
Jay!
Imbis alam na asawa ko wala akong kita, puta, maalaman pa tuloy.
<laughs> Maririnig yan, loko. <laughs> So, ayan, mga herb. Ayan. Wala nang acid rain.
At ayun dito sa part na to mga herb, pagkatapos namin maglinis or sa buong maghapon na pagtatrabaho, ayan, pauwi na kami. So ayan, sumakay ulit kami ng elevator, pababa. So ayan. Paglabas namin ng elevator, so ayan, nagpictura na nga kami. So ayan, first time nga pala namin mag-area dito sa Robinson Galleria.
Je! Je, anong masasabi mo sa maghapon natin ito, Je?
Grabe! So bye bye for Ami.
Ha?
I can song dance. Please support my YouTube channel.
Ha? <laughs>
Uy, gago, baka post mo.
Ayan, Jay, gapang ka doon, Jay, sa loob. Pasok ka doon sa loob, Jay. Pasok ka doon. <laughs> Maloko.
So yun, pagkatapos gumapang na J R, pababa na kami naman sa escalator. Ayan.
Yan ang pogi. Yeah.
Paglabas nga pala namin ng, ah, Robinson Mall, so yan, nakakita kami ng parisan. So syempre, nagutom kami sa maghapon na trabaho, pagod, kumain muna kami. So ayan, shoutout nga pala kuya, ang sarap ng pares mo. Sana makaulit ha. So yun, dito sa part na to, Erp, so nakuha na natin yung pares. Magte-taste test tayo dyan mga Erp, kung gaano ka talaga kasarap ang pares ni kuya. Ayun oh, woo! Kain naman talaga. Ay, pagkadagos eh. So ayun mga Erp, kung umabot ka nga pala hanggang sa part ng video na ito, maaari ba mag-iwan ka ng comment kahit tuldok lang? Baka naman. <laughs> So ayun mga Erp, hanggang dito na lang ang aming video. Maaring mag-comment, like, share, and subscribe na rin kayo sa aming page. Yun!